Ayan mga suki, good evening. Mga suki, mayroon akong ipakilala sa inyo. Bilis-bilisan lang natin to dahil po ay gabi na. Mag-aalauna na po ng gabi. <laughs> Kaya ako'y gising pa at ang aking mga anak, pakilala ko sa inyo. Mga gising na yung iba kasi kanina pa sila tulog. Ang yung iba, ginising ko lang. Ito na sila. Bibilisan lang natin. Papakilala ko sa inyo ang aking mga anak na mga paborito. Ayan, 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 ayan. Ayan. Okay. Ngayon. <laughs> Uy, layo, layo. Palapit-lapit sa aking mga anak. Woo, oh, hindi kita yung iba. Atras, atras. Ayan. Nakita niyo na ang aking mga anak. Oo nga pala. Mga ilang linggo na yung nakalipas. Ngayon ko lang po pakilala sa inyo kasi nakakalimutan ko palagi, napagod ako, takbo ako sa taas eh. Ito, ipakilala ko na. Bilis-bilisan lang natin ha, kasi medyo marami ang aking mga anak. At bago yan, lahat po ito ay binili ni Ma'am Yang Bang para sa akin. Kasi alam niya po na favorite toys ko po ito. Sa tanda kong ito, ilang taon na ako ngayon? Ngayon lang ako nagkaroon ng mga tiger. Pero hindi ko sasabihin kung ilang taon na ako dahil papahulaan ko yan sa mga taong nakakaalam kung kailan ako pinanganak. Yan. Ito, ito yung pinakauna-una niya talagang binili sa akin. Ipakilala ko lahat sa inyo yung mga pangalan nila. At mayroon ditong dalawa na nakapangalan sa kapatid kong kambal. Ito, uh, si pakilala ko na sa inyo, bilis-bilisan na natin to. Inuulit ko. Si Tiger. Ito si Tiger. Ang pinakauna-una, mm, ginagawa ko siyang unan. Tapos ngayon, puno na siya ng libag. Nalibag-libagan ko na. <laughs> Nalibag-libagan ko na siya. At, siyempre, yung pangalawa, hindi ko matandaan. Ito yata, sandali. Ay, naku, ang bigat-bigat. Ah, tabi, tabi, tabi. Oop, sandali. Ah, ang kuya, ang kuya. Ha, ito din. Ito, siya si Tiger. Yun. Siya si Tiger. Ito si Tiger. Okay? Dami-dami. At ito naman, ang napakakulit, napalautot na aking paborito. Ang pangalan niya ay si Tiger. Si Tiger. Oh, si Tiger ulit. Si Tiger. Ang dami nila. Hindi ko na isa-isa yan siguro kasi medyo matagal-tagal na. Ay, ito. Ito ang aking paborito na Bibi. Si Bibi Tiger. Baby tiger. Ayun, baby tiger. Meron pa isa. Nakita nyo? <laughs> Kulit-kulit. Yan ang kulit-kulit. Ay! Hindi si Punggok. Ang kulit-kulit. Andun. Nakaupo sa aking mayordoma na si Tiger. Hoy, halika dito. <laughs> Yan. Hindi po ito i-bibinta or binibinta. Pinapakilala ko lang po sa inyo ang aking mga anak at lahat po ito ulitin ko binili ni Ma'am Yang Bang dahil ito po ay paborito kong stuffed toys. Toys. Pero feeling ko silang lahat mayroong buhay. Kasi kinakausap ko sila parang sa mga dog. Ay, si Punggok! Halika dito, Gok! Si Punggok, kilala niyo? Loko, nanonood, gising pa siya. Halika, halika, baby. Mm, siyempre, pakilala mo ng paborito din na alaga-alaga, si Punggok. Gok, sa'yo yan lahat, Gok? Oh, akin yan, akin yan. Punggok, nakatingin siya sa akin. Okay? At, hindi ko na pakilala lahat tong mga makukulit na to. Kasi yung iba, gini-, ginising, ginising ko lang iba, yung ginising ko lang yung iba, tulog sila eh. Yan, si Tiger din siya. Ito din si Tiger din siya. At ito, ito ang Tiger na Mayordoma. Ayan. Si Mayordoma Tiger. Diyan ka muna. Dami. Eh, ngayon ko lang iba-vlog kasi kailangan sila itabi muna. Kasi pag itabi ko lahat sila sa tulugan namin, masikip na, hindi magkasya. Eh, ang iba dito naninipa. Tsaka may makulit, patong ng patong, ganun. Ito, akin to, kay katabi ko ito mamaya. At ito ang pinangalan ko sa aking kapatid na kambal, si Juan at si Juna. Si Juan, ang palayaw ay si Marikning. Si Juna, ang palayaw ay Juna. Yan. Si Kambal. <laughs> Pinangalan ko sa aking kapatid na kambal, si Juan at si Juna. Marikning at si Juna. Ganun. Walang palayaw si Juna. Yan. Ito talaga tong palatulog na to. Ito yung palatulog na ginising ko lang kanina. May nakahalo pa dito. <laughs> Ang kaibigan ni Tiger, si Pooh. <laughs> Ang dami, ah, alam ko na, idol-idol niya si Tiger kasi ang damit niya si Tiger. Pero siya si Pooh. <laughs> Okay, yun lang. Yun lang mga suki. Pinapakilala ko sa inyo. Uy, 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 uy. Dito, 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 dito. Mag-selfie-selfie tayo mamaya. Dali, dali. Selfie, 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 selfie. Up, up. Diyan ka, diyan ka. Yan, diyan ka. Up. Ya, dito ka. Up, makulit ka. Diyan ka. Mm. Ito si Pooh. Ay, si Pooh kawawa naman. Dito ka. Ito makulit. Mm, diyan ka. Mm. Yan. Huwag makulit. Mahulog, mahulog.
Ito, itong pinakauna-una na puno si Libag-Libag si Tiger to eh. Si Tiger din to. Si Tiger, si Tiger, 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 all Tiger. Diba, Gok? Okay, selfie, selfie tayo. Dali, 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 dali. Ayos, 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 ayos. Ayos ba? Kulit-kulit eh. Nanunulak pa. Ay, naku. Ayan. Selfie, selfie. Ready, set, sing. Yan. Selfie, selfie. Kita ba lahat? Ang, kal ang kambal, ba't naghiwalay? Kikita ba lahat? Dito ka po. Si Pugawawa. Gok, sali ka, Gok. Selfie tayo, Gok. Dali. Dali. Selfie tayo, selfie. Picture, picture. Ay, hindi pala naka-video pa. <laughs> Masaway. Naka-video pa pala. Picture, picture. <laughs> Ayan. Pabilisan na yan mga suki ha. Uh, kahit sino pong hihingi ito, hindi ko po bibigyan. Never. Akin po ito. Walang ihingi at wala akong pagbibigyan nito. Kahit sabihin niyo pang madamot ako, paborito ko po ito talaga. Ilang taon na po ako ngayon? Ngayon lang ako nagkaroon ng mga tigers. Kasi marami kaya may is tigers. Ngayon lang ako nagkaroon ng maraming tigers. Ngayon, hindi ko sasabihin yun. Ang edad ko, kung ilang taon na ako, dahil ipakilala ko, ipapahulaan ko yan sa mga taong nakakaalam kung kailan ako pinanganak. Yun. Okay. Smile. Eh, okay, bye-bye na. Bye-bye. Bye-bye na, mga suki. Bye-bye. Okay? Ah, okay. Okay. Ma'am Yang Bang, salamat sa mga binili mo para sa akin. Saya-saya ko talaga. Sa buong buhay ko eh, masaya naman ako pero mas masaya to talaga. Anak namin to ni Ate Ga. Okay, bye-bye. Bye, bye-bye na, bye-bye na. Bye, Tigers. Dami kasi nila kaya. Bye, guys. Thank you for watching.